Nakita ko last time, meron na naman pinagkakaguluhan ng mga tao dito sa amin. At ito nga pala yon, yung Mango Royal Milkshake.
Hi, ako po si Heart mula po sa Mango Royal branch po ng Sambat, Santa Cruz, Laguna. For me po, yung bestseller po namin is Mango Royal po. Kasi may mix po siya ng graham and Oreo, and then may FCC or frosted cream cheese po siya sa taas and mango din po. And meron din po kaming other flavor like strawberry, chocolate, banana, and cheesecake po. Our next bestseller is the mango graham, mango Oreo, and mango mix po. Tara na! <laughs>
Ay, ang sarap, promise.
Tara mga ka-teammates, silipin natin yung bagong nagte-trending na Mango Royal Milkshake. Dito lang sila located sa Barangay Labuin, Santa Cruz, Laguna. Katapat lang nila ang Angel's Burger at 7-Eleven sa Sambat. Una ko kagad napansin dito, ang napakalinis nilang pwesto. Kita nyo naman tabing kalsada sila at maraming tao ang dumadaan. Pero wala man lang akong nakitang mga alikabok.
Pero
Gusto nga pala naming itry yung kanilang pinagmamalaking Mango Royal.
bal
Balita ko meron na itong Crush Oreo, Crush Graham, whipped cream, caramel syrup, tapioca pearl, at syempre yung kanilang mango beats.
crush whip car at
O diba? Umaapaw sa pagmamahal. Ganyan sila magmahal ng customer. 95 pesos nga lang pala yan mga ka-teammates. At dahil nga mahilig ako sa chocolate, hinding-hindi natin palalampasin ang kanilang mango choco chips.
hindi
Uy, excited na ako dito.
naku
Naku, paano ba ako magda-diet nito? Promise, tikim lang ang gagawin ko tapos ibibigay ko na kay Yamshi. Diyos ko po, Rudy, yung chocolate.
sige
Sige nga kuya, takpan mo na at baka hindi ko pa mapigilan na sarili ko. Oo na kuya, wag mo na ipakita. At hindi na kumukurap ang aking mga mata.
at
Lahat ata ng flavor na kinaadikan ko ay nandito na. Isa pa tong mango cheesecake na to.
isa
Yung pwesto nila, malinis, check. Yung kanilang staff, malinis at maayos ang uniform, naka-hairnet at naka-gloves.
na check
Mga boss na mababait, check. Isa na lang ang hindi ko pa na-check, yung blood sugar ko. Pero don't worry mga ka-teammates, dahil kontrolado nila ang kanilang timpla. Ayan, kumpleto na.
mat
Titikman na rin natin sa wakas ang bagong nagte-trending na Mango Royal Milkshake. Napansin ko mga ka-teammates, non-stop ang dating ng kanilang mga customer. Iba talaga pag gusto, maraming paraan. O tingnan nyo nga si Mami at si Baby, walo pa ang in-order. Kaya wag na kayo magdahilan. Tara na, atin ang subukan.
Ang sarap, mahal! Grabe yung mangga nila, ang tamis. Parang ang hirap ubusin ito mga teammates ah. Ay, ang sarap, promise. Hindi siya nakakaumay kasi sakto-sakto lang yung tamis niya mga teammates. At yung tamis na malalasahan nyo, yung galing talaga sa mangga. The best to, the best.
Paano ko kaya kakainin yung mangga? <laughs>
The best! Sarap!
Waba, baby.
Thank you po. Hoy, ang dami niya na.
Papasalubungan namin sila Wawa Doc.
Kinukuha niya naman natin ko.
<laughs> Na-addict na si baby kaya Mango Royal. <laughs>
Ba? Wow!
Yo mga teammates, tara samahan niyo ako. Magpapagupit tayo. Pero syempre, may baon tayong Mango Royal. Tikman natin yung strawberry nila. Ang sarap. Nakaka-surprise yung lasa nila mga ka-teammates. May pearl pa mga ka-teammates. Sarap ng pearl niya. Mga ka-teammates, ang sarap ng chocolate chips nila. Grabe. <laughs> Ang sarap ng may nangunguya-nguya ka. Sarap. The best. Sakto, mahilig ako sa chocolate. <laughs> Hindi ko mapigilan mga ka-teammates. Grabe. <laughs> Ang sarap nito.
Wow! Oh, ikaw sunod? Oh, ayun oh. Hala. Oh, sino yan? Sino yung batang yan?
Mga ka-teammates, itry nyo nga rin pala yung kanilang fresh juice. Sobrang refreshing sa pakiramdam. At ito nga pala ang kanilang menu. And for advance order, pick up and deliveries, kontakin nyo na lang sila sa kanilang Facebook page. Marami pong salamat!
Team TM Channel. Team TM Channel. Team TM Channel. Team TM Channel.